Ang sarap ng buhay ng dalawa. Good night mga babies. Good night Luka. Good night Silver. Good night lang lang. Sweet man kayo silang doha. Oy. Good night. I love you. I love you, babe. I love you hilakon noy kay mo ay sino na ano ba na good night I love you mga babies ang man nang ipaak na be may sleep na mong duhan o mag kiss na mag kiss o mag kiss na mo karong nga Jesus. sweet oi. Sweet kay si Silver. Lang lang. <sitzen> <owski> <laughs> Good night na, dali na, mag-sleep na. Good night. Good night. I love you. I love you na. Good night na. Good night lang lang. It's just easy lang doon na. Ay, ay, cute.